Samahan niyo muna ako, mga palangga, sa pagluto ng gulay para sa ulam namin mamaya. Pero bago tayo magluto, mga palangga, samahan niyo muna ako sa garden para manguha ng alogbate. So, hi mga palangga. So, ito yung nakuha ko sa kabilang garden doon. So, pupunta muna ako sa kabilang garden para kumuha ulit ng ganito. Tingnan natin kung meron doon. Kasi parang kulang siya. So, dadagdagan natin siya. So, nandito na ako sa kabilang garden, mga palangga. And ito yung mga pananim. So, nakita ko dito na may mga alogbate. So, ayan. Medyo mataas na din yung iba. So, ayan, kukunin natin yan. So, ito pala yung mga tinangkong na tinatawag namin. Ayan. So, ayun na, mga palangga. So, sisimulan ko na ang pagkuha ng alogbate. So, ito siya, mga palangga. Ayan. So, ayan guys, nilagay ko na yung kawali. Grabe yung usok, ha. Hintayin lang natin, mga palangga, na mainit. Lagyan na natin ng mantika. Ayan, dahil mainit na siya, ilagay na natin to. Ayan. At dahil mainit na yung mantika, ilagay natin yung bawang.
Sunod ko ilagay ang sibuyas. Gisa lang natin. Golden brown na siya, mga palangga. Sunod natin ilagay ang ating sardinas. Mix lang natin. At tapos, lagyan natin ng kaunting tubig. Takpan lang natin. At dahil kumulo na siya, mga palangga, so lagyan ko na lang siya ng asin. Konting Magic Sarap. And the last one is, ito yung gulay natin, yung alogbate. So, lagay na natin. And i-mix ko lang ng konti. Wow! Ayan guys, masarap siya guys. Alam nyo guys, sobrang hilig ko talaga sa gulay. Simula pagkabata hanggang ngayon. Wow! Ayan, so takpan lang natin, mga palangga, para tapos na. So, ito na yung final product natin, mga palangga. Ayan. Gusto ko lang talaga is medyo green pa siya. And yes, ayoko ng medyo malata or overcooked. Tama ba? So, ayan. Ulam na, guys. So, ayun na nga, mga palangga. Maraming maraming salamat sa suporta at sa panunood ng aking video. Ayan, sana i-bless kayo ni Lord and ingat kayo palagi. So, hanggang dito na lang muna, mga palangga. Hanggang sa susunod. Paalam!